Madam Chair, ako po ay uh, kadalasan na tumutulong po sa ating mga mahirap nating kababayan. Nagbibigay po ako ng aking counterpart mismo dito, no. Personal ko ito. Hindi po ito mula sa DSWD, yung mga grocery packs. Akin po 'yan, pagkain, pinapamerienda ko sila, pananghalian, vitamins, mga face mask. At uh, gusto ko talagang tulungan sila yung mga uh, naging biktima ng sunog, lindol, putok ng bulkan, buhawi, at uh, iba pang disaster. At Madam Chair, napag-alaman ko lang po na uh, pinagbabawalan po ng uh, DSWD na banggitin po ang aking uh, uh, pangalan. May tanong lang po ako dito sa ating uh, Regional Director. Uh, to uh, Maria uh, Angela Gup Gupalan. Uh, go ka pala, ma'am. Go ka rin pala. Ating uh, field okay. office. May, may tanong lang po ako sa inyo. Unang-una, totoo ba ito na uh, bawal po banggitin ang aking uh, pangalan? Pero sa ibang politiko, hindi po bawal? Um, Senator, you you're know, under I mean, oath po. Ah? You're under oath. Yes po. Um, akin po as regional director, wala namang. Man pong um explicit na instruction na pagbawalan pero po sa akin dahil po kami po ay nagbibigay po ng ating programa I think it's um best na to mention otherwise um baka po kasi kami mapag uh, Ma'am specific pag ito, po pagsabihan specific po ang pagbabawal ng pangalan ko Hin bawal banggitin ang pangalan sa totoo lang po hindi nyo na kailangan banggitin ang pangalan ko. Pero sana naman, maging pantay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan, pwedeng banggitin. Bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin? Sige na po, wala po kung naalala na may visit instruction na um, parang yung sa inyo lang pong pangalan. Sigurado Sorry, po kayo? How about one? sa Alaminos? Wala kayong inutusan sa Alaminos? Empleyado niyo po sa DSWD sa Alaminos. Wala kayong inutusan doon. Hindi kayo nag-conduct ng briefing? Nabawal banggitin yung pangalan ko? Ma'am, hindi niyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan yan. Sabihin niyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno. Tulong po ito sa mga mahirap. Huwag lang po tayong maging selective, ma'am. Huwag niyo pong haluan ng politika. Sa, sa totoo yes, lang po, Senator. ito pang pa pangalawa. Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Ay, tanong ko lang, bakit bawal akong pumunta? Bakit si Senator Amy, our chairperson, pwedeng pumunta? Pakisagot, sagot, you're under oath. Hindi niya masagot, Madam Chair. May pangatlong tanong ko. Pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am. Hindi niyo po pera yan. Just be fair with us. Pinaglaban namin ang budget ninyo panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Alam niyo, during the time of uh, President Duterte, walang pinipili. An ang nagdala noon, si... Uh, Secretary Rolly uh, Bautista, isang uh, dating uh, sundalo. Walang pinipili po yon. Hindi naman kailangan banggitin ang pangalan namin. Pero wag nyo naman sanang ipagbawal na banggitin. Wag nyo naman sanang ipagkait na mer kung meron po akong gustong dalahin sa natulong sa kanila. Akin naman yun, ma'am. Personal ko naman yun. Personal ko po yung grocery pack. Personal ko po yung uh, uh Jollibee kung gusto kong pakainin. Gusto kong pasayahin ang mga kababayan natin. Sa panahon ng kanilang kalungkutan, mapasaya ko man lang sa kanila. Eh bakit nyo naman pong ipagkait sa kanila yan? Hindi nyo naman po pera yan, ma'am. Besides, sarili ko po ito, ma'am. Kung pupunta man po ako doon, eh akin po yun. Huwag niyo naman sanang ipagbawal. Uh, eh ngayon, nandito ang inyong uh, sekretary. Eh, pwede naman siguro uh, sagutin ng ating uh, mahal na sekretary yan bakit po uh, ganon sir naging uh, selective do tayo at uh, meron lang po ako isa site na isang instance halimbawa dito sa ano sa isang lugar secretary rex sa mindanao merong judo and for payout na dapat nang ibigay sa kanila eh nung pumunta ka naka-hold yon for how many months And then nung pumunta ka. Dinoble mo. Dinoble mo. Dinagdagan di mo dinoble mo. Pwede pala 'yung ganun. Kasi ikaw 'yung uh, pumunta. Gerald Santos City, sir. Senator, this was during the earthquake. Hindi po. Recently lang po ito. Nagma'am, meron pong uh, due for uh, payout na po doon mga indigents, no. Senator, uh, maybe uh, but biktima po ito ng earthquake o Uh, disaster ju na po so nag nagmakaawa sila sa inyo sir uh, matagal na po itong validated list na ito for uh, for payment na po ito ngayon nung pumunta ka pa ah, sige release niyo na release niyo na nung ni pinarilis mo dinoble mo pa so ibig sabihin pag kayo ang pumunta pwede niyo pa lang doblehin pag nagiging nagiging selective kayo ah, secretary madam Chair, One, one, one more question. Hindi ba ito na nagagamit sa politika ninyo? Uh, my politics. Yeah. Senator, I'm not. One question for the record. Are you running for the uh, Senate? Senate uh, Senator, I'm not running for the Senate. Oh, in I fact, I e yan. yes. And oh. in fact, I even wrote all the public polling okay. to remove me okay. from okay. the list. So, and then. Uh, and I, think I communicated that just, so many just, times. Okay, so don't be selective. Alam ngan publico yan. public yeah. uh, publico natin. Senator, Senator, Madam Chair, if I may respond. First of all, wala ho akong, hindi ho ako pumunta ng General Santos this past couple of months. This year, if I can recall, pumunta ako sa si General Santos na nag-earthquake ko sila. Region uh, 12. 12 well, the last time was... Last year. Last year, late yeah, last, last year. Yes, late last year, if I'm not mistaken. Yun, yun, yun pa yung September na mga uh, Senator, listahan. Yun pa yung September na listahan. Ang tagal na, validated ah. list na siya. Nagmamakahawa sa inyo from October, August, July, August, September hanggang umabot na lang ng well, kailan kayo pumunta ng center kung pumunta ko ako doon right after the earthquake twice. Ah, kailan nga po 'yun? Kailan ba 'yung earthquake? The earthquake was end of the year. Ah, remember, lumapit sa 'yung mga local officials and then you ordered them to release the uh, no, the the AX kasi lumapit sa personal, di ba? Senator so, kailangan bang lumapit sa iyo personal? No, Senator, every, all the let me just qualify ho. Lahat ho ng binigay niyo na list sa amin, we're vetting it one by one. And we've already given you assurance that we will release it, the all the list that you gave us. Senator Rex, you check ah, you Secretary, check your uh, I don't have any intent of running. Uh, Senator, 'yung kapatid mo 'yung kasama rito. Secretary uh, Rex Gatchalian, you check your record. Se Senator, let me General Santos City meron silang validated list, Napat, napakatagal na nilang nag-antay, ilang buwan silang nag-antay doon. Pagdating mo doon, okay, release. Doblehin mo. So, ibig sabihin, okay. Senator, uh, Madam Chair, if I may just clarify ano yung nirelease ko. Ah? Ang nirelease ko doon, emergency cash transfer. That's why the amount is bigger. Hindi ho ako nag-release ng AICS. In fact, the mayors came to me. We met there with the governor. Emergency cash transfer ho yung doble na sinasabi niyo. Hindi ho ako nag-release ng AICS. It's emergency cash transfer. Kaya nga, ang punto ko doon, sir, ilang months na yung nagmamakaawa yung mga beneficiaries, So, bakit niyo pahirapan? Tatlong libo, apat na buwan, limang buwan, sir, nagmamakaawa. Sir, Hindi niyo naman pena yun, sir. Pera ng taong bayan yan. AICS po yan. Madam Chair, if I may clarify again, First of all, Madam Chair, we'll, uh, I'll have Director uh, Wens explain the details of what we've done with the list. Pero a while ago, may inamin ko ako na nagkaroon kami ng problema sa sarili naming financial management office. That's why we were having cash shortfalls in some of our regions. I NCR, oh, And... Uh, We have addressed that. Aminado kami there were delays to the commitment to the senator but we have all intentions of so paying those lists that have been vetted and clarified, that have been checked already. But ako, I put my admission that na-delay yung iba because of what I admitted a while ago. We found out that uh, meron kaming late submission sa DBM ng aming cash requirements. But we assure you that in the second quarter, we will clean that list. Sir, Four months, five months, nag-antay yung beneficiaries. 3,000 yung matatanggap nila, pero nag-antay sila ng limang buwan. Kailangan pa ba nilang antayin na maglindol sa lugar nila bago nyo i-release? Okay. hindi... Kailangan pa ba nilang pumunta ka doon bago nila i-release? Alam mo, uh, to Director uh, Marie Angela uh, Gopalan, alam nyo ma'am, sa panahon ni dating Pangulong Duterte, walang pinipiling pagtulong noon, no? Kung kailangan ng social amelioration program, pinapahanap niya, kinokontakt niya ang LGUs. Dapat walang duplication, walang iiyak na walang mabibigyan. Walang pili walang halong uh, politika yan. Lalong-lalo lalo na po sa panahon ng uh, pandemya, Makakatanggap ng ayuda. Walang politika nun. Alam ni Senator Ayme uh, dahil siya po ang chairperson ng uh, uh, social uh, justice noong panahon yon. At ma'am, kahit na si ma'am Amy, meron po siyang kanyang uh, sariling uh, initiatives or amendments. Kung ano po yung kanyang uh, uh, gustong ito, patulungan at uh, ng mga lugar panahon ni Pangulong Duterte, walang bawal sa kay Senator Marcos. Lahat po ay pantay-pantay. Walang bawal kay Senator Joel Villanueva. Walang bawal kay Senator Angara. Walang bawal kahit kay Senator Hontiveros noong panahon yon Binibigay po sa kanila dahil tulong po ito sa mga mahirap nating kababayan. Alam po yan ni Senator Aimee. Even the, during the last uh, few months ng administration ni Pangulong Duterte, lahat ng re ni request ni Senator Amy Marcos, ni-release po ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Bakit ngayon pinipili? Kasi tulong yun sa mga mahirap. Secrex, wag wag nyong gamitin tong opisina niya sa politika kung may plano ka pa sa politika. Madam Chair, categorically I am not using the office for my politics and I categorically state that I am not running for any position this coming election. That's for the record. Uh, kailang kailang election. This election I am not running for any public office this coming 2025. election. 2025. Yes. But uh, I'm not running for this coming election. It's a first time in 18 years. How about 2028? In 18 years. Madam Chair, I'll just direct you to uh, Director Wentz so that he can put forward yes, on the record, record the payout list. Senator Bongo, Madam Chair po, as of the moment po, as for discussion po during the April 2 um, meeting po with you, with your staff po, we already provided the live file so that the office po, ni, o, office po ni Senator Berger, can access po, um, even po dun sa updates ng payout at saka yung mga scheduled payout for the second quarter. Kasi we discussed already na we committed to do the payouts as mo, most of the listahan and we did the second quarter. But from the April 2 meeting po natin and then eventually after the this date, we were able to settle na po almost 22 payouts for the record po, comprising po the 12.70% increase. And we still have to discuss po with your team po to discuss some of the listahan pa na kailangan po po natin i-troubleshoot kasi may mga mismatch pa po doon, Secretary and then Madam Chair po. Amni, Secretary Rex Gatchalian, you were mayor then, uh, Secretary Rex nung panahon ng no mayor ng uh, Valenzuela oh, hindi naging selective ang uh, DSWD sa sa panahong 'yon. Kung anong kailangan mong tulong sa 'yong bayan, sa yung siyudad sa Valenzuela, what is due sa inyo binibigay talaga. Walang hindi, hindi niya? <laughs> August, Abril na ngayon. Pagmamakaawa 'yung Pilipino sa, sa tulong na Katlong libo. AX nga yan, di ba? Assistance in crisis at situation. Uh, uh pe pero nyo ba yan? Uh, kayo ma'am. Yusek, pera nyo ba yan? Secretary, Yusek, pera nyo yan? Madam Chair, we don't treat it as our money. We know it's people's oh. money. That's <laughs> why we're... <laughs> Mr. Chair, uh, Madam Chair, if you can recall in the August... Because, because of politics. because of politics. Hindi eh, eh, naman ako kalaban ninyo ah. Huwag nyo damay yung mga mahirap. Alam ni Senator Aimee yan oh. Panahon ni Senator Aimee, siya yung chairperson. Lahat ng ni-request ni Senator Aimee Marcos during the time of uh, President Duterte. Pinagbigyan, binigay. Lahat. Walang delays ni isang araw walang delay. Anong sinabi ni Senator Iminon mean even during the last few months of his uh, of uh, President Duterte's administration? Binigay. Check your records. You may check your records. Check nyo. Ajitan eh. 2022. Tulong sa Maynila. Check nyo. Walang delays. Ni isang, ni isang araw, ni isang linggo, walang delays. Kasi tulong sa mga mahirap. Panahon ng pandemya, yung SAP. Kaya e halos hindi nga kami matulog nun eh. Para mabigay lang sa lahat yung tulong na social amelioration program ng uh, gobyerno. Dahil pera ng tao yan. Ibalik sa tao yan. Hindi atin yan. Para sa mga mahihirap yan. Balik nyo sa kanila. Please, Secretary Rex Gatchalian. Senator, we have no intentions of withholding. In fact, last year, ho, if you look at our disbursement rate and our obligation rate, nagamit po lahat yan. Alam nyo, I assure you that we will make sure, Madam Chair, that ang nangyayari ngayon, sasabihin nyo, walang pera, walang cash, sa lahat na nakikinig na DSWD regional director. 'Yun naman pang uniform answer niyo, 'di ba? Walang cash. Hindi pa na-release. Pero pag pag paborito ninyo, ang politiko, Uy, may cash na bukas. Pag sunog. Ay sorry sir. Walang cash. Papahinapan yung Pilipino. Nasunugan na nga, back to zero. Walang pambili. Ni walang pambahaon. Walang pambili ng damit. Hindi makaaral. Papahirapan nyo pa. Kasi walang cash ang DSWD. meron kayong gustong i-pay out, may cash. Pag may Ano ay yung kasabihan, Pag merong kung gusto, may paraan. Pag wala, may dahilan. That is your motto. TSWD. Ang problema natin ngayon, i-institutionalize natin ang X. Paano natin to institutionalize? Para saan? Para kanino? Para ba sa mga mahirap? O para sa gusto ninyong tulungan? O para sa politiko? Yan ang dapat nating sagutin na nagaantay na sagot ang taong bayan. Alam nyo, naawa ko sa mga mahirap. Mahirap lang ha, papahirapan pa sana huwag naman pong gano'n. Kaya tayo narito para isabatas ito, institutionalize ito. Pero kaysa sa batas lang natin ito, hindi yung mga may hirap pang mga sinabang. Huwag na lang. Kawawa yung Pilipino. Kaya hindi tayo umasenso. Merong mga programa na katulong mapabilis ang serbisyo, ayun bawa. Hindi ko naman sa pinagmamalaki. Andiyan yung malasakit center. Walang pili yan. Basta Pilipino ka, qualified ka, pumila ka lang doon, tuturuan ka ng social worker. Pagpatuloy nyo lang yung mga programa na makakatulong. Huwag nyong pigilan, huwag nyong sirain. Huwag nyong pahirapan ng Pilipino. Pera po ng taong bayan yan. Kanila po yan. Sa Pilipino po yan. Yun lang po, Madam Chair. Paki-update na lang po, Sir, sa mga nagmamakaawa sa inyo. Yung mga listahan ninyong sinasabi na just submit the list of qualified beneficiaries. Pinapasubmit nyo naman. Pero baka maubos po yung pamasahin nila sa kabalik sa inyong opisina, baka lugi pa sila sa 3,000 tatanggapin nila sa kabalik. Kawawang Pilipino.